Mga kagimat, mga mutya ni tatay mga kagimat, oh.
Kailan ko pila.
Hindi natin pakita ang mukha kasi ano eh, hindi niya gusto magpakilala. Anong gamit ito, bro?
Di, di ko kaila.
Ah, amethyst to, amethyst mga kagimat.
Kaila.
Gamit ito sa pag-open ng third eye at spiritual mga kagimat. Um, dumidipinsa din ton. Pero yung mga psychic gamit to, mag-meditate sila ganyan para pang open ng third eye.
Mga sa tawas tapol.
Oh, pwede siyang ano sa mga antingero sa Pilipinas, siya tawag na tawas tapol daw. Pero amethyst ang term dito sa ano English mga kagimat at saka sa mga gemstone. Gemstone to na uri mga kagimat. Ako mismo eh meron din ganyan. Nala ka nahulog.
Ilang
Sorry bro.
Ilang.
Ito mga kagimat, nakuha mo to? Ha?
Oh, kay kinitan.
Saan mo to nakuha?
Sa ubusan ng ka.
Ubos sa nangka daw mga kagimat. Saan may puno na nangka nakuha daw niya sa ubos. Ah, sa ano. Ito, saan to nakuha?
Kinitan na nako kalsada.
Ah, nakuha mo lang sa ano?
Kalsada.
<clears throat> Mm.
Kalsada lang.
Ito bro, ano to bro?
Kuha na siya mo mo tagos ang ilaw diyan.
Tagos ang ilaw.
Oh, tagos. Lusot.
Anong klase itong bato? Serpentine, para siyang serpentine na bato mga kagimat. Kung i-ano nyo, serpentine. Ganito ang uri mga kagimat. Green siya na parang ahas na serpente.
Tagos ang ilaw siya.
Ganyan mga kagimat. Pero tagos ang ilaw. So, hindi ako sure kung ano talaga to. Pero ang serpentine, ganito na ano, yung itsura. Ito bro. Ah, lagpasan.
Pasan.
Lagpasan.
Batikulon daw.
Ah?
Batikulon ng manok.
Batikulon. Sabi nila, batikulon daw ng manok. Oh, bara batikulon ng manok. Ginagamit to sa mga antingeros. Ah, lagpas ka kung ano mang mga harang malagpasan mo. Pero siyempre, siyempre, for example, may checkpoint, maganyan. Pero kung masama kang tao, eh, mahuhuli ka din. Hindi mabuti gawin sa masama.
Parang aligukoy. Yan oh.
Ano aligukoy, bro?
Yung parang alimango ba sa pispan?
Ah, ba- bale, okay, okay. Parang linta, ganyan.
Di, hindi, yung yung malaking sipit ba? Sa,
Ah, okay, okay, okay. Alimango. Pero wala na yung ano niya, no? Mga kamay. Oh, nawala na.
ay, ito.
Ay, ito, nawala na.
Wala nang
Ah, okay. Yung maganda to. Saan to nakuha, bro?
kinitan gyapon eh.
Anong gamit nito?
Bahala ko kay balo.
Ah, okay.
Koleksyon lang, koleksyon.
Ah, collection mo, collection.
Koleksyon lang.
Ah, okay. Kasi ang mga ganito kasi, um, meron siyang taglay na depensa.
Idagan ako, koleksyon.
Pero kailangan na lang ritualan.
Wala.
Kasi kung walang ritual, eh, under depende na sa gabay. Kung maritualan mo kasi yung gabay niya, siyempre susunod sa'yo kasi naritualan siya.
Kaniyo, bato man nga liko.
So yan ang ano. Ah?
Bato nga liko. Liko nga bato ba?
Ah, bato na liko. Ito bro, ano to bro?
Kani itom kayo, itom, itom kayo. Amot unsa na? Itom kayo siya.
Hmm.
Daghan man ako, bro, daghan ako, daghan kaya ako.
Ah, sa gamit mo?
Oo na, daghan kayo.
Saan, saan? Ah, mga gamit niya mga kagimat to. Mahilig ka pala sa bato. Ah, ah, ah.
Mahilig ko, mahilig ko. Mga bato ra gyud ako. Mahilig ko.
Mga bato mo.
Mutya sa okra.
Ha?
Mutya sa okra.
Kasi, saan to nakuha bro?
Oh, kana bato na oh.
Yan sa ano.
Mutya sa okra mga kagimat.
Ay, pakita ko now.
Ah, di pakita mukha kasi ano eh.
Oh.
Mutya sa okra mga kagimat to. Sa'yo to bro? Ha?
Oh, napulot.
Dito bro, dito bro. Dito bro.
Napulot na sa kuwan.
Ha?
Ala ko now.
Mutya sa okra, grabe.
Oh, napulot sa may kuwan, sa may tanaman, sa mga okrahan.
Saan nakuha bro? Ha? Ito mga kagimat, nakuha niya sa okrahan. Ang tawag nito mga kagimat, petrified. Basta mga base sa science, makuha siya uh, petrified or naging fossilized na. So yung mga, for example, kahoy naging bato, kabibi naging bato.
Hmm.
So maganda to okra. Ano to? Ganda to bro. Akin na to bro. <laughs> Joke lang. <laughs> Ito, ano to bro? Uod bro.
Oo.
Parang uod mga kagimat to. Kuha na niya, mutya, mutya. Uod. Oh, you know, okra. Legit na legit mga kagimat.
Legit.
Uod mga kagimat.
Walang walang halong biro.
Walang halong biro ba?
<laughs>
Kini.
Magnet ni bro.
Ha?
Dili.
Magnet ni.
Ano to bro?
Mo sana nga mutya.
Ano to bro? Ha?
Napulot ko lang bro.
Anong gamit nito bro?
Depensa gyapon na siya, protection, uh, kabal kabal.
Depensa protection? Pareho nito?
Oh. Kini pabuinas, pabuinas sa paswerte.
May dalang pampaswerte. Okay, pampaswerte ito.
Oh.
Pampaswerte ito, ito protection.
Paswerte.
Ito bro, ano to bro?
To sa kidlat yan.
Ah, kidlat?
Kidlat protection.
Paano mo nasabi na kidlat bro?
Eh parang kuwan siya dito sa kahoy siya nakadikit.
Sa kahoy, nakadikit?
Oh, sa kahoy.
Ah, nakaganyan sa kahoy. For example, kahoy to, nakaganyan.
Oh. Oh, nakadikit siya, nakadikit.
Nakuha mo? Anong kahoy? Anong uri na kahoy?
Buli, buli.
Buli?
Buli, patay buli.
Patay na buli.
Oh.
Natamaan yun ng kidlat.
Ang kidlat.
Grabe mga... A- ano to bro? Pakita mga kwintas bro. Kita bro.
Ala, pakita ko na nga.
Grabe, oh, mga antingeros, oh.
Ito.
Marami mga pugad ng antingeros.
Estampita.
Estampita.
Panunder.
Sino nagawa nito bro?
Ako.
Ikaw, ikaw lang marunong ka gumawa nito, ha?
Oh, protection, oh. Protection siya.
Anong paano mo to ginawa? Ano to? Buksi?
Oh, puksilunsag.
Tapos inalagay mo nansag, ha?
Oh, design. Design to.
Paano siya naging black?
Ilagyan siya ng ano, yung oh, jubos.
Jubos? Okay, jubos. Okay. So anong laman nito sa loob bro? Mga formula, mga orasyon?
Formula, pulang orasyon.
May mutya? Wala.
Wala.
Wala, puro formula.
Lahat formula, orasyon, depensa.
Oh. May prayer ka nito. Paano pandarin?
Mayroon.
Paano buhayin?
Oh. Mayroon.
Marunong ka mag-blessing bro?
Oh, blessing ako pang sarili lang sa gamit ko.
Ah, pang sarili.
Mm.
Okay, maganda, maganda to. Anong anong dala? Mga pangkalatan?
Proteksyon o kalahatan.
Ah. Uh, Hilo?
Kabal, kunat, hilo, disgrasya o iwas disgrasya.
Disgrasya?
Oh.
Matagal na to sa'yo, bro.
Oh, matagal na to. Ito ang oh, tested na ito ang ginagamit ko pag magbiyahe ako.
Tested na to. Ah, pag mabiyahe ka. Yan, yan bro, ano pa na, walang harang?
Walang walang harang to. Oh, kahit sa ano, sa checkpoint, wala.
Kahit wala ka lisensya? Walang lisensya.
Matagal na ako nag ano, kahit saan ka magpunta.
Walang re- lisensya, walang rehistro yung motor niya. Ano? An ano, makakata, nakakalampas siya mga kagimat.
Tested. Kahit kahit checkpoint, wala yan.
Ha? Kahit checkpoint?
Kahit sa checkpoint, ah,
Grabe ang lakas nito mga kagimat. Anong mga formula nito sa loob, bro? Saan mo nakuha, bro?
yun sa ano, sa papa ko dati.
Ah, sa pamilya mo?
Sa ano, oh, Rakrays at saka kuan, Alpha Omega.
Pamilya mo? Ah, ano-ano ng grupo?
Rakrays, Alpha Omega sa Diyos Amahan, tres per kombinasyon.
Ah, kombinasyon. Ano yan, bro? Ano pa yan nasa dibdib mo, bro? Parang marami.
Wala pang ano lang to.
Labas mo lahat, bro.
Pang depensa lang to. Pang kalahatan.
Ano to, bro? Tamilok?
Tamilok.
Anong gamit nito, bro?
Ah, kuan na siya, kabal ya pog kunat.
Ah, kabalat kunat.
Oh, panipas.
Grabe ang ganda. Haba, bro. Mahaba.
Oh, aba oh.
Mahaba. Doon mga kagimat, maraming tamilok din dyan. Pero wala nang ulo.
Hmm, walang ulit ito pure.
Dito sa kanya, may ulo.
Mayroon pa isa.
Oh, gaya nito. Ikaw na nagawa ng mga ganito?
Oh.
Ito, bro. Gayuma to, bro.
Oh, depensa.
Ah?
Depensa chicks.
Depensa sa babae.
Oh.
<laughs> Saan mo to nakuha, bro?
Oh. Doon sa ano, doon sa sapa.
Hmm? Naritualan mo na to?
Ito tuhod. Oh. Hmm, tapos na. Ito tuhod, naging kuan siya, crystallize.
Ano to? Tuhod.
Tuhod ng bata. Ma- naging crystallize siya.
Sa sementeryo mo to nakuha?
Doon na sa ano,
Grabe mga kagimat, nakuha niya mga kagimat to. Ito, ano to, bro?
sungay ng usa.
Sungay ng usa?
Mm.
Grabe sungay ng usa. Ito yan, Santo Niño.
Santo Niño ang hubad na nakaupo.
Nakaupo, hubad, tapos merong pangamay, nangangamay.
Mm, mm.
Santo Niño mga kagimat, hubad.
Mm.
Nakaupo. Ibang klase din to.
Nakaupo siya. Ibang klase yan.
Ibang klase. Ito, Santo Niño hubad. Gayuma to mga kagimat.
Hubad, oh, gayuma.
Gamit to sa panchiks. Marami ka na siguro nadali, bro. Na babae, bro.
Wala pa.
Ito, ano to?
Ito yon ano, tap-tap. Tap-tap na bato, back to back.
Tap-tap.
Parang, oh, parang, kuan na siya, tanggulilong, pakubol.
Anong gamit niyan, bro? Tagulilong, pakubol?
Mm.
Makakuha kayo ng ganito mga kagimat. Tagulilong at pakubol mga kagimat yung dala niya. Ito bro, ano to bro?
Bato mo.
Bato mo, ito yung binaril bro na may video.
Oh, ito ang binaril.
Ah, ito yung binaril mga kagimat to.
Oh, now, hindi, hindi,
Ah, okay. Natamaan ng bala pero hindi nabasag. Natamaan ng bala mga kagimat, hindi nabasag. Sundalo nagbaril nito mga kagimat.
mm.
Sundalo.
Malakas yan.
Merong video, merong video sa kaibigan ko na vlogger din.
Oh, mayroon yan, mayroon.
Nag-video sila nito. Ito mga kagimat, bato mo pero malaki na uri.
Hmm.
Malami, marami ka palang bato mo bro.
Oh, yan.
Pati ito. Saan to galing mga bato mo mo bro?
Kasi yun sa ano, kaibigan ko. Yung baylo lang sa mga gamit, swapping.
Ah, swapping.
Mm.
Ito bro. Anong dala nito?
Oh. Kabal at kunat, tanggulilong.
Tagulilong, may tagulilong to.
Mm.
Ah, okay. Maganda to mga kagimat to, shell mga kagimat.
Minsan hindi ta makita pag ano.
Ha?
Minsan hindi ta makita.
Minsan hindi ka nakita, natistingan mo na to bro.
Mm.
Ito ano to maliit bro?
Ano yan, tagos na ano, yung tamilok na oh, maliit.
Tamilok? Tamilok na maliit ba? Tumagos. Ito bro, kidlat.
Ah, kuha na siya.
Ah, dignom.
Ah, dignom na original yan na dignom.
Dignom oh.
Gikan pa na sa ano, sa Surigao.
Saan galing?
Matanda yung may-ari yan.
Ang tigas.
Mm.
Tigas bro, parang
Yan ang yan ang original na dignom.
bato to. Bato hindi. Kahoy.
Kahoy, pure original dignom.
Mm, tigas mga kagimat. Grabing mga dala na ng agimat niya. Tested dos kanya mga kagimat. Lahat puro tested. Ito bro, baboy ramo.
Oh, baboy ramo yan.
Ah?
Baboy ramo.
Baboy ramo. Anong dala nito? Baboy ramo.
Pangpalakas sa ano, maglakad ka, hindi ka maano,
Hindi ka mapagod.
hindi ka mapagod.
Ito bro.
Ito yan ang ano,
Di, ta, sapatos.
sapatos.
Sapatos ng duwende.
Oh, duwende. Sinama ko na yan dyan.
Sapatos ng duwende. Ah, grabe mga kagimat.
Mm.
Anti-anti. Ito, ano to?
Ito, kidlat.
Mga kidlat.
Mm.
Ngipin. Paano nasabi na ngipin ng kidlat?
Yan, nakatama yon sa ano, kahoy.
Kahoy, nakatama.
Mm.
Iba't ibang lugar.
Mm.
Pinagsama mo. Mga lapay ito mga kagimat. Nangunguha siya ng mga agimat, mga anting-anting. Grabe ang pwersa ng tao na to. Marunong dito manggamot mga kagimat. Mang madipinsa niya, kumpleto Ricardos. Sumni.
Silik.
Silik sa isda.
Da.
Grabe, silik sa isda. Oh. Ito, maya-maya.
Maya-maya.
Maya-maya. Maya-maya, mga dal round de combate ba? Grabe mga agimat, mga anting-anting. Anong dala nito, bro?
Ah, kuha na siya. Kabal at kunat.
Ano to, bro?
Depensa. Ah, kuha na siya. Ang unod sa kuan sa takbubo.
Hmm? Ah, sa loob na taklobo.
Mm, mm.
Ito yung nasa loob.
Yan. Mm.
Hindi to perlas, bro.
Iwan ko kung ano yan. Siguro.
Pero nakuha sa loob ng taklobo.
Oh.
Ang laki.
Oh. Ah.
Ano to, bro? Part na niya?
Oh, kasama niya.
Hindi mo to nilagay dito?
Hindi na. Original yan.
Original?
Original.
Ito na lang ay ginawa mo.
Oh, lagyan ng ano, sabitan.
Oh. Grabing puwersa mga agimat. Grabing puwersa.
Ang daming mga kuwan, kahit bracelet niya mga kagimat, no?
Wala ka kapangyarihan.
Hmm.
Oh. Ano to bro? Tumagos?
Tumagos.
Kahoy, tumagos sa ibang kahoy.
Tumagos pagtabak. Oh.
Ito bro, ano to bro?
Sumbalik.
Sumbalik, meron ka nito mga kagimat. Kung talat ng tira ng mga kulam, tigal po, palipadangin, susumbalik sa gumawa ng masama sa iyo.
Sumbalik.
Ito bro.
Ah, Santo Kabal.
Santo Kabal, Kabal at Kunat ang pwersa.
Oh.
Ito.
Ah, sinukuan. Bagon oh.
Sinukuan, meron siyang cross dito mga kagimat.
Pero sinukuan.
May cross dyan. Susuko yung kalaban kung meron ka nito. Ay, ito bro, ano to bro?
Ah, sinukuan pa rin.
Sinukuan. Ah, okay, sinukuan pa din mga kagimat.
Mm.
Ito.
Santo Cristo.
Santo Cristo. Anong dala nito?
Ah, kabal at kunat.
Ah, kabal at kunat depensa.
Depensa, proteksyon sa mga dautan.
Ito bro.
Ah, kuha na siya. Ah, tres persona sa kahoy.
Tres personas sa kahoy.
Mm.
Grabing puwersa niya mga kagimat. Ang daming dala mga kagimat. Kompleto Ricados.
At sa mundo ng kababalaghan at hiwaga, ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.